Manok. Then titinulayin natin. At ating sibuyas. Yan, papaya. Kumulo. Simmer lang natin ng mga siguro mga 5 minutes, no? Wow. Tinola. Good morning, good morning mga striker. Good morning, Pahuway team. Ayan. Ang oras natin ay 7. So andun na si Tatay at Kuya Noli, no? At ito yata yung na-market ni Kuya Noli para sa ulam namin ngayon. Almusal. Ah? Doon yun ata sa ano. At andito si Vince. Naglaba po kasi kami kaya nahuli kami. Si Kuya Noli na lang yung nagmarket sa bayan. Hanap ko na. Tara. Tara, let's go. At ngayon po ay magbubuhos ng biga. Andyan oh. So yung panahon ngayon dito ay ano, tamang-tama lang sana maghapon muna ganun para hindi masyadong bilad, no? Kasi hindi po biro yung init dito. Dahil nga po sa malapit sila sa dagat, kaya siguro ganun. Mainit siya na medyo malagkit-lagkit <laughs> sa katawan. Kaya ginagawa namin, minsan naliligo ako sa tanghali. Tapos nakakadalawang bihis ng damit. Iba yung init kapag ano, malapit sa dagat, no? Dahil mga kulang-kulang siyang kilometro, dagat na. Kaya ano, yung singaw ng dagat ay talagang abot dito. No? Kumbaga radiation. Yung si Vince na huli. So ang gugulayin ko ata ngayon langka. Dahil nung isang gabi, hinati ko lang yung langka. Yung kalahati ngayon. Maganda yung langkang nabili dahil puti. Malambot siya. Sasawagan ng sardinas. Yun na. Survive na naman yung pananghalian. At ayun, natanaw ko na si Rica, nagwawalis. So yan po yung panahon ngayon dito. Hindi masyadong mainit. Ayan. Clear na clear yung mga bundok. Ayun yung ating bida, nagwawalis. Ito bahay ng ano, tito niya. Yan. Mapaligiran siya ng bundok dito.
Siyempre, yung aming gatas.
Masarap talaga to.
Masarap yan. Pwede tikman yan. Ay, okay lang yan.
Yung ginaya ko sa palengke.
Masarap talaga.
Tuyo man siya ngayon.
Masarap.
Kapares.
Tara na, kahit ganyan lang.
Ito. Nasaan na yung kape ko? Ito.
At yun, at si Kuya Nuling magluluto no, ano, dila-dila.
Oo, kasi nung ilang araw ko ito hinahanap kasi may natanaw ako nakaraan. Sabi ko, paborito ko yun eh.
Ito yung mga ano talaga sa Manila eh.
<laughs> Oo.
Usong-uso yan pag nasa Manila. At mag-ano ko ng kaldero para magsaing ng konti para sa almusal namin. Ayan na si Vince. So yun mga ka-striker, nakasaing na po ako. Then, maghugas tayo ng pinggan dahil nga po di ba pwedeng magbasa ng kamay si Rica. So ako ang tagahugas, no, hanggat hindi pa okay, no, dahil tayong may kasalanan. <laughs> Bawi tayo, bawi.
Sana all.
8:21 po ng umaga, tapos na po akong maghugas, then mag-almusal na po kami. Yan. Tara. At si RICA ay naghahain na para sa aming almusal. Eto, nag-almusal na po kami. Sunny side up egg and dila-dila, no? Dila-dila. So ano kayang ibang term nito? At nandun sila sa loob. Ayan. Yun, at dito tayo sa may dahil nag-attend tayo sa premiere ni Boss Ninong. Yan, shoutout kay Boss Ninong. Yan, boss, go lang. Tuloy-tuloy lang. Yan mga striker, itong ating manok, isang buong manok. Then titinulayin natin. At ating sibuyas. Yan, papaya. Okay na yung ating sinaing. Ayan. At ayan sila, ongoing yung pagbuhos. Yan si RICA yung nagkakamera. Abangan nyo sa channel ni Kuya Noli. Ayan si tatay. Yun at kanina nagtulong na ako na nag-akot ng buhangin, graba, mga bato-bato. Tapos nung na timpla na, nagluto na ako, no. So may ano ko yung tinola. Siguro tulong-tulong muna tayo doon hanggang wala pa si Kuya Noli.
Yan po, magluluto na po ako. Yan mga ka-striker, pinagsangkutsa ko na po yung manok. Ayan. Pinapa golden brown lang natin yung kulay ng mga ricados, then yung siyempre yung karne para ano siya, tustang konti, then mamaya sabawan na natin. Yung kanin natin okay na. Ano mga ka-striker, hintayin lang natin siyang kumulo. Simmer lang natin ng mga siguro mga 5 minutes, no? Yan. So habang pinapakulo ko, punta muna ako doon sa likod, no? Para pala-pala tayo doon. Kumukulo na po yung ating tinula. Ayan. Wow. Tinula. Tinigil ko na po yung apoy. Luto na po yung ating
Tinola.
tinulang manok. 10:46, wala pa po si Kuya Noli. Hintayin lang namin. Tapos kakain na. At dito sa labas, medyo makulimlim po ngayon. Pabor sa amin ha, may ginagawa. Hindi masyadong mainit ngayon kumpara kahapon. No? Ha? Okay, pahinga muna konti. At doon, yung bibigaan doon, tapos na. Bukas dito naman. Kain po.
Hindi pa sana ako maliligo kasi
Yan, naguna na kami kay Noli. Nag-upload siya. So, pinauna na kami magkain. Sarap. Anong sabaw? Sa nagko-comment nga pala kung ilang taon na si tatay. Ayan, sasagutin ni tatay kung tay, ilang taon ka na tay? Ilang taon ka na?
18 years.
18 pa lang ako.
Sana all. Pasaway na talaga si tatay.
18. Kailan ka pinanganak? Parehas ka.
1958, kaya oh, yun na. Ano ngayon? 24, ano ngayon? 2023. Okay, 18 pa lang. Diba?
Saan ka pinanganak tayo?
Bacacay.
Bacacay, Albay. Doon ka nag-aral?
Dinukot-dukot na.
<coughs>
Mag-aaway kayo pag binigay ko sa inyo buto.
Sabi kasi namin nung doktor, bawal daw kumain ng buto. Lahat ng pagkain, buto ang bawal. Kaya
Dapat bawal ang laman.
tinabi namin. Bawal daw ito, bawal. Buto. Pansamantala muna kaming dito sa sa boarding house.
Pansamantalang paalam.
Ito si
Barracks.
Rambo and Vince TV. Hintay namin si Kuya Noli, pumunta ng Qatar. Babalik yun mamaya. Ano? <laughs>
Nandun sa Oman. Tinulungan yung Israel. Haman pala, Haman.
Haman, Haman.
Haman. Pigtulungan nila yung Israel. Sakay doon sa bako.
May bago si tatay na pinanonood naman ngayon. Yung giyera sa Israel.
Gira.
<laughs> Nakamove on na kay ano, Senyor Agila. <laughs> Meron na ano si tatay.
Hindi ka tuloy ako nakapanood. Nandun yung cellphone ko sa kanya eh.
<laughs> Yan. Makulimlim sana yung panahon kaso umulan. Sagabal din. Wala rin. Dapat yung ganito makulimlim tapos
Okay na yun. Matigas na sana ang patungan ng hollow block.
walang ano.
Pwede na ano, direkta na. Matibay na. Hindi nga yun yung pula eh. Lalo na kung pula yun.
Lalo kung doon ka sa ilog nag-iib ng tubig.
Ay, puso. Iba yung ano, malayo kasi yun. Pero mas mabilis talaga yung, subukan mo kaya Vince mamaya. <laughs>
Matibay daw yung tubig sa ilog eh.
Pampatigas.
Talagang sa kakahintay, pati kayo sa taas, maninigas kayo doon.
Pagbalik natin doon, tulog na si Rica.
<laughs> Andun sa duyan. Pumalit sa akin.
Tapos yung halo doon, baka mag-ano tayo na, magbari tayo na natin yun.
Nagduduyan si Rica Ricalyn. Alin?
Natirang halo. Titigas na, basa na.
Tigas na? Doon na kaya tayo?
Hindi naman yun hinalo tayo, hindi pa yun. Hindi naman yun hinalo.
Parang balak pag bumaba talaga, ilagay na lang doon sa loob.
Tara na. Ako nga balak ko rin magbawas.
Punta na.
Hindi mo na ako makabawas. Yeah.
Doon sa damuhan, no? Luksok ka doon.
Di, gaya mo pusa.
Doon na sa damuhan.
Ganun-ganun muna. Ganun-ganun.
Sa likod.
Yung pusa.
Ala? Nung may asarol dyan sa likod. Kaso sarado rin. Pinadlock niyo yan.
Siya.
Oo, oh, pinadlak. Hindi, pwede naman dukutin yun.
Alin?
Hindi kasi ang ano dyan yung pagkain sa baboy doon sa rep lalagay.
<laughs> Wala eh.
Oo, kaya ayaw ni Nuling pagsara yun.
Pambira. Asa rin?
Oo. Yung rep na yan nasira.
Yeah.
Hindi na makuha pag ano.
Tay, umayos ka tay.
Hindi, oo nga. Hindi pero. Hindi makuha nila.
Dinadala yun. Araw-araw ngayon bumibili.
Hindi, kaya pagsara na natin.
1:41 ng hapon po. Maghalo na kami ng pang asintada doon sa ano. Tapos nang mabuhusan yung biga. So panibagong timpla naman, 6 na buhangin din isang semento. Yun. At natagalan kami.
Parang nagbababa.
Hindi an. Tayo ano pala to? Anong plano tayo?
Magbibitin ako.
<laughs> Saan? <laughs> Saan?
Nakaso naputol.
<laughs> Magbibitin na?
O, dito sana yan.
Masakit yan sa leg tay.
Dali na.
Dapat itong malaki-laki yung PC. Yan.
Ayun sana. Eh, ano dyan naman si Rica nakaduyan.
Tansi, maliit yan sa <laughs>
Sa kwal. Matanda na ito, pasaway ito, ano?
Saway.
para sa asintada.
Eh, ano talaga yan?
Yan.
Sapato.
Asintada dito sa may bandang likod. After mabuhusan sa biga.
Tigas na nga pala.
Matigas na?
Tigas na yung natin kanina.
Tigas na pala. Mga striker, magluluto na po ako ng langka, ginataang langka. Then may natira pang tinola kanina. So si Kuya Noli andito na. Nag-upload siya. So, nahirapan siya kanina mag-upload. So ngayon, maggagata na po ako ng langka para sa hapunan namin. No? So yan, tapos na naman yung araw ngayon. Then yung project ngayong araw ay tapos na rin. No? So abangan nyo sa vlog ni Kuya Noli Vlog, no? Punta kayo sa channel niya. And so yan, luto na po ako. Ay mga ka-striker, ilagay ko na po itong langka dahil kumulo na po yung ating gata. So dalawang sardinas po yung ating sinahog. Kaya nagpa-video tayo kay Rica. Langkang puti po ito kaya ano, malambot. Sarap.
May langkang red ba?
May violet niya.
Saan mo nakita?
Sa Hawaii.
Taka nga ako sa away kung meron.
Oh. Singapore meron. Pink na langka. Di ba tay?
Ano ba yun?
Singapore may pink na langka.
Pink na langka. Dito lang yan.
Yan, so pababagsakin na lang natin mga siguro mga
Ito, ano ito?
Yung ulam kanina, tay.
Yung chicken?
Opo.
Sino nga po? Yaw. Grabe. Napakalapot ng ating langka. Oh. Tapos yung natirang manok doon sa tinola, ilinigay ko na rin para may ano, meaty taste yung ating ano. Bukod sa sardinas, meron niyang manok. Ay mga ka-striker, luto na po yung ating langka. May sahog na sardinas, tapos yung natirang tinola, linagay ko yung manok. Grabe, napakalapot oh. Iba talaga kapag kulay puti yung ano, langka. Alright mga ka-striker, nakaluto na po ako ng langka, no? So ayun yung kapatid ni ano, ni Rica, pinsan ko, no? At tingnan natin kung anong maging desisyon ni Kuya Noli. Ang sabi niya ay doon daw sa bahay uuwi ngayon dahil nga nahirapan sa pag-upload, no? So may time na nagluloko yung signal dito. Sabi niya makapag-decide mamaya after mag-dinner doon daw sa bahay kasi doon sa bahay malakas yung signal, no? Naka-PLDT kami doon.
Sana all.
Sana all.
Hindi, yun. Meron dong ano, signal.
Kaya tingnan natin kung makakauwi ba kami. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood simula intro hanggang outro ng vlog na ito. It's me again, Alamid Striker. Patuloy niyo pong suportahan lahat ng aming mga channel. Team Pahuway. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na tumatangkilik, no. So sana consistent na. Sana magtuloy-tuloy na, no. Sana naman hindi na bumalik sa dati na yan. Alam niyo na 'yon. <laughs> Yan, maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po. Bye-bye. Kaunting clip tayo ng pagkain.
Ay, damihan mo na.
Di ba nag-outro ka na?
Bakit hindi mo damihan?
Nag-outro ka na, panibagong intro na yan.
<laughs> Kaunting ano tayo para ganun din naman meron.
Ituloy-tuloy mo na yung vlog mo. Hanggang mamaya.
Ganun din naman meron pala tayong oh.
Alright, abangan nyo po at kami ay mag-aalsa luto na at alis na po kami dito sa Balatan.
Punta muna kami ng Singapore.
Yun yung vlog ko mamaya.
And si Rica.
Aalis na kami ng Balatan.
Sasama ka?
Bato na kami, lilipat na kami sa bato.
Ah. Sama ka?
<laughs> Uwi kami ng bato, Ika. <laughs>
Paniwalaan ka na ng viewer ko kung